Okay, so guys, update tayo muli, no? Ngayong uh, update tayo ng oras. Ang oras natin ay ten thirty, uh, June eleven.
Ha?
So ito po ang sitwasyon natin guys, no?
Pala kayo?
Tignan niyo naman kung gaano kaganda yung hipon natin. two hundred twenty. Kita niyo naman yan guys, oh. two hundred twenty. So kanina two fifty to two twenty, hindi natin alam kung anong oras maya maya. So dito lang po yan guys, ha, sa may uh, Malabon Central Market, ah, sa ano, Malabon Fish Market, dito po sa may mga tumpukan. So two twenty guys, ngayon na uh, June uh, ano ha, June uh, eleven. So araw po ng uh, Wednesday. So guys, ito po yung dahilan, no, kung bakit po, kasi may mga nagtatanong sa atin kung bakit daw mura. Ito ang dahilan kung bakit mura kasi unang-una. Ate, bakit ba mura ang hipon natin ngayon?
Bumagsak.
Dumagsa.
Sabay-sabay ang dating.
O yan ha, dumagsa. Dumagsa ang hipon. Ay, wag na ipakita sa ate. Dumagsa ang hipon na natin. At saka pag may time na may na-stranded na bus din, no? Pag may na-stranded, no? Na bus yan.
Hindi, nagsabay-sabay kasi yung dating.
Kasi, an, an nagsabay-sabay dating. Okay, so yun ang dahilan guys. Yun ang dahilan po, no, kung bakit po maraming hipon. Kasi pag nagsabay-sabay ang datingan, tulad kanina, yung tilapia, halos bumili ko tilapia kanina, one hundred pesos, twenty piraso, ang lalaki, grabe. Walang timbang-timbang yun, pero kung timbang yun, naku po, baka hindi lang apat na kilo yun. Halagang one hundred pesos lang guys. Ito, two twenty. Gaya ng binanggit ni ate, uh, yun po, no, pag nagsabay-sabay ang datingan. Pero kapag walang datingan, naku, makita nyo naman ang hipon kung gaano kamahal ang hipon natin dito kaya sa may mga fish market. Kahit sabihin yung fish port to, eh talaga namang ano, talaga namang uh, aabutin tayo ng swerte sa presyo.
Kahit ang mura, no, boss, no?
Mura ng hipon ngayon, no? Nakakagrabe, nakakagulat.
Ang puhunan talaga niyan, two thirty.
Oo.
Nagkakabagsakan lang ang nangyayari. two fifty kami niyan kanina eh.
Oo nga, kanina ito lahat kanina eh, no?
Diba?
Oo.
Pag mga naiinip,
Kaya pag nagsabay tala, kasi nakarang araw, mamura na rin ng hipon to, eh, no?
wala ako nakaraan eh.
Ha?
Umalis ako, hindi pa ako baba.
Grabe ang hipon, grabe ang hipon nakarang gabi sa loob ng loob. Galing ako sa loob, ang dami.
Hindi, tsaka bumabaha pa. Kaya yung iba, ayaw mamakyaw.
Ayun. Oo.
Kaya dumadating na naman yung panibago, nagkakandapatong-patong yung iba sa loob.
Oo. Ayan. At saka guys, yung ano rito, no, yung dahilan kung bakit din na uh, mura. Kasi nasa fishport tayo mismo din, no? Nasa may bagsakan mismo. Ito po yung uh, fishport, Malabon Fishport. Ito, okay lang mamayang hapon.
Oo.
O sige, para ma, ano, kuha ko ng uh, mga apat lang.
Apat lang. O, kuha ka ng plastic, like ah.
Apat lang ha. Dami ko pa order.
Ay, ano, bili ka na kay Alex, dalawa.
Magkano yung bali? Magkano yung bali? Or ano, eight hundred, two, four, six, eight, eight, eighty, tama ba? Ay, sorry, sorry.
Bro naman yun.
<laughs> lima kilo. Ito guys, kumuha tayo rito ng ano, no, apat na kilo ang hipon kay ate. So, update tayo, two twenty. Nakita nyo naman kung gaano kamura yung hipon natin. Ha. Ngayon dito po sa may uh, Malabon, Malabon Fish Market. So, sa mga wala pang hapunan dyan, ganyan pa rin kaya bukas? Ganyan pa rin kaya bukas? Pwede, no?
Pwede, pwede.
Pwede, pwede. Baka sakali. Baka sakali na ang presyo is ganyan pa rin. So, sa mga kababayan natin dyan, no, dito po sa may Malabon, o tsaka po sa mga nakakapanood ngayon, two twenty yan guys, ha? two twenty ang hipon natin.
one sixty, maliliit.
Ah, may one sixty tayo doon na yun.
Kuya yata yung vlogger dito.
<laughs> Ayan, two twenty guys, ha? Sinom na natin kina ate. Ayan, no, nakita niyo naman kung gaano kalalaki yan. Baliktad nga lang yung presyo, pero okay lang. two twenty yan.
Puhunan. Wala, baka magalit. Hindi, dyan lang, bibigay mo lang dyan sa hapon, no.
O, sige, sige.
Sabihin mo lang yung pangalan.
Alvin. Oo.
May kuha kasi kamo ikaw hipon kay Cheryl kamo.
Alvin, ha. Oo.
Babayaran mo lang kamo, ha?
Okay. Ay, oo nga pala, sorry. Ay, oo nga pala, ako babayaran ko ako.
nine twenty.
Hindi, may pera ako rito. Kailan pa, didiretso ko sa Divisoria kasi.
Lang, ay.
Ayun, oh. Didivisoria ko sa, didiretso ko sa Divisoria para pambili ng ano. Gagawa ko sauce eh. Ayan pa yung isang reason natin guys, no, kung bakit murang ang mga, ang mga paninda rito. Kasi sa likod po nito, fishport po eh. Itong nasa may harapan nyo, fishport po yan. Fishport po ng Malabon. Kaya isa po yan sa mga dahilan kung bakit po mura ang uh, mga paninda po rito. Tulad yan, no, murang-mura yan. Ayun, yun yung dahilan kung bakit mura ang mga isda po natin dito at saka hipon dito sa may Malabon Fish Market. Dahil pag nagsabay-sabay yung uh, ano ba yan? Dali, dali, nawawala ako. Pag nagsabay-sabay yung paninda or yung datingan at saka po yung uh, itong uh, pagtaas ng tubig. Kasi dito tumataas yung, yung tubig guys pag uh, umangat yung tubig at saka pag nagka-high tide dahil masama po yung panahon. Pakita ko sa inyo yung tubig ha. Pakita ko sa inyo. Oh.
Kalahati pala ng ipon, gawin na natin.
Ayan po yung tubig guys. Oh. Ayan yung tubig, yung high tide. Ganyan kalupit yung high tide natin dito. Ayan oh. Ayan. Atras tayo, atras, atras. Malalim yan, malalim. Ayan guys oh. Yan yung dahilan kung bakit ano, kung bakit uh, minsan mababagsak na lang yung mga presyo na dahil wala nang bibili. Ayan guys, ito nasa may fishport tayo. Ayan po yung dahilan, no. Tignan niyo yung tubig, oh. Mataas yung tubig dito.
Kaya kapag umangat po yung high tide dito sa may fishport, high tide na rin sa may tumpukan, ay talagang babagsak po ang presyo. Kaya nagugulat po kayo sa mga presyuhan namin dito sa may Malabon. Yan po yung dahilan. Ah, kaysa naman sa ano, pag may na, lalo pag may na-stranded na ano, may pag may na-stranded na ano na truck or uh, service or yung truck na pan-deliver, eh wala na. Sigurado bukas bagsak presyo na yung mga paninda. Kasi nga kaysa naman sa malugi, kahit balik puhunan okay na sa kanila. Okay, so guys, magpapaalam na ako sa inyo, no. Tignan nyo, naipon yung mga tao doon, no. Naipon yung mga sakyan pala, ayun, no. Naipon yung mga sakyan dahil uh, high tide. O, yan po yung baha. Yan po yung dahilan kung bakit isa sa mga nagbabagsak yung presyo rito, gawa nga ng imbis na may benta nila, hindi po nila may benta gawa nga ng may high tide. At saka po nagsabay-sabay yung datingan ng mga kalakal. Yan. Okay, so hanggang dito lang po guys. Maraming salamat po and uh, good morning to everyone guys. Malalim nga eh, oh. Hindi, sa ikot lang ako sa Navotas. Ikot ako sa Navotas.